Hello guys, tayo po ay nagluto tayo ng ginataang talbos ng kamuting kahoy. Ito po. Kikita po ninyo ang aking ginataan. Ito po ang ulam natin. May sahog itong piniritong bangus. Ayan po makikita ninyo guys. Malapit na po yung maluto. Kain tayo mga kaibigan. Ulam natin ito. Ito. Kain tayo. Sarap ng ulam ko. Talbos ng kamuting kahoy. Mm. Ayan. Mm. Sarap. Sarap ng pagkain ko. Yan ang ulam ko ngayon. Ano? Sahog din ng talbos, ano, bangus na pinrito. Yan, yan, yan. O, kain tayo. Kain tayo mga guys. Ito. Ulam ko. Mag-isa ko lang. Talbos to ng kamuting kahoy. Sarap. Maaga ako ma- nagluto maaga kasi galing ko ng duty, nagluto na ako, natulog ako. Panggabi kasi ako. Ang sarap. Ang sarap, ang dami pa. Oh. Ang isa ko lang. Ang sahog nito ay bangus na pinirito. Sarap. Mm. Mukbang tayo mag-isa. Ang dami. Hanggang mamayang gabi ko lang ulam ito. Ang titipid ba? Ito. Kain. Mm-hmm. Ang dami pa nito.
Hindi ko nilagyan ng maraming sili kasi mahanghang maigi. May mga kamuting kahoy kasi dito sa may barracks. May likod. Nang umaga, pinagyan.